Afternoon mga guys, makita nyo naman po ang aking tandin, tinda ngayon sa hapong ito. Ako'y naabala dahil nasira ang aking sprocket. Sprocket daw to. Uh, mabuti naman, may magandang loob na nag ano sa akin ngayon. <laughs> Nagtulong itong mga ka-guys. Oh. Ayusin pa mga ka-guys. Oh. Yan mga ka-guys. Oh. Hindi ako makakatakbo nito kung wala na gumawa. Dahil tulak-tulak ko lang hanggang doon sa Muson na ako. Hanggang doon sa Muson, nagtulak ako papunta dito sa Nyugan. Ang hirap ang mga guys, napakapagod ng lakad-lakad na nakatulak-tulak. Hmm. Yan mga guys, ito din, nagpapagawa din dito ng motor na pinapagawa din sa kanya. Pag nagawa ito, pera na naman ito. Sigurado bigas na naman abutin na ito. May ulam, kulang na lang ulam, bigas. Pag nabayaran yan, sigurado sold na naman ang pamilya nito mga guys. Hmm, motor na pag nabuuhan na yan. Pero buo yan sa papel, kompleto yan sa papel. Sabi niya, dati nang ginagawa. Oh. Siyempre, hindi naman magpapagawa na walang papel. Mahirap naman yun kasi maggagawa na naman papel. Yan. Yan sa akin naman mga guys. Tingnan nyo naman, naabala naman ang aking trabaho ngayon. Lugi na naman ang hapon ko ngayon dahil ano, hindi pa nakalahati ang tinapay ko. Aywan ko lang kung maubos ito. Sana sumamaawa sa akin, magbili na sa akin ang aking uh, tindang iba-ibang tinapay. Oh, ito nagmagandang loob ang aking uh, kakilala. Ngayon, inaayos na po. Ayan mga guys.
Yan po, binabagong makina.
Ah. Kasi kanina, panay pokpok anong pokpok na sprocket na yan. Hindi man kumakagat. Pag minsan kakagat, pag minsan nawawala. Ay, kaya palitan na lang daw para maganda. Tuloy-tuloy ang takbo daw. Oh, sigurado. Dahil pa nga nag-abot na tatlong buwan, sira na naman po ang aking bike. Yan nga, puro nakalawang, may mga butas na dahil sa mga maaalat na mga tubig dyan na hindi ko man nahugasan kasi nasasawa na nga ako pagpaparahugas-hugasan pa.
Belay, belay.
Yan, kaya gusto ko na rin palitan pero mayroon nagagamit pa naman.
Shout out family Madridano.
Hmm. Ayan, si Kuya, nandito tayo sa tabing ilog. Nandito ang kanilang bahay. Ayan. Mga guys, iyan kanyang nanay. Oh. Ayan ang kanyang nanay mga guys. Nandito rin ang mga, mga alagang kalapati, napakarami. Ayan, oh, sigurado. Ewan ko lang kung saan aabutin ang aking tinapay maubos. Abutin akong siyam-siyam. Pasensya na sa may-ari. Mm-mm. Sayang naman kung di ko itinda ito. Sayang ang kita ko. Gutom ang pamilya nito. May naghihintay sa aking pamilya. Napapadalhan sa linggo. Oh, kaya kailangan sakripisyo. Tiyaga hanggang tumanda. Puro tiyaga-tiyaga sa aking paglalako. Hanggang pumuti ang ulo mga guys. Nandito ako sa Manila. Magpapasakripisyo para sa pamilya.
Yan mga guys, maraming salamat mga guys. Nakita ng may-ari ito para malaman nyo bakit di nakaubos. Sasabihin nyo di ubos, ay siyempre nasiraan. Paano tayo makakaubos niyan mga guys? Ngayon, nandito pa ako. Ay, siguro mga alas tres na ito, lampas ng alas tres. Ito mga guys, na inaayos niya na, tatanggalin pa yan. Napakahirap tanggalin yan. O, ayan mga guys, pray na. Ayan. Mm. Maraming salamat po sa nagawa na itong magkapatid. Magkapatid yan mga guys. <laughs> Ang isa naman, taggawang motor. Ang isa, taggawang bike. Ayan. Shout out sa inyo sa inyong thank you, God bless. Good afternoon to all of you. Huwag naman po kalimutan ipakisubscribe at pakishare ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger.